Sampung pinakakakaibang beauty standards sa buong mundo. Hi guys! Welcome sa Forbidden Diary. Ano nga ba ang basihan ng kagandahan? Makinis na kutis? Pagkakaroon ng matangos na ilong at seksing katawan? Marahil ay ito ang mga katangian na agad nating maiisip. Pero alam mo ba na may mga lugar sa buong mundo na kakaiba ang standards kung kagandahan ang pag-uusapan? Saan at ano nga ba ang mga ito? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago ang lahat, pindutin mo na ang subscribe button at bell icon dyan. At kung nagawa mo na, halina't atin itong simulan. Number ten. Lip Plates. Kilala ang mga kababaihan ng Mursi tribe sa Ethiopia sa pagkakaroon ng lip plates o pagbutas sa ibabang bahagi ng kanilang labi upang lagyan ng isang special disc. Obligado silang gawin ito bago sila ikasal. Para sa kanila, ito ang basehan ng tunay na ganda. Nire-representa ng sukat ng lip plates ang estado ng buhay ng babaeng may-ari nito. The more na malaki ang lip plate, ay ganun din ito kayaman at marami rin ang baka na kailangang ibigay bilang dowry para siya ay pakasalan. Number nine. Yeba. Kung ang iba ay gumagastos ng libo-libo para sa pagpapabrace o pagpaayos ng ngipin, ibang storya naman ang para sa mga Japanese. Para sa kanila, ang yeba o kung sa Tagalog ay pagiging sungki ay ang basehan ng tunay na kagandahan. Para sa kanila, napaka-attractive na mga babaeng may nakausling ngipin, lalo na kung ito ay canine tooth o pangil. Ang rason kung bakit gusto nila ito ay dahil pinapahalaga ng mga Japanese ang natural na kagandahan. Kaya naman, ang itinuturing na depekto para sa iba ay simbolo ng kagandahan para sa kanila. Number eight. Nose plugs.
Hiimi ngunu tipe giinii aya dola la pako. Yapin giinii aya dola la pako.
Para sa Apatani tribe ng Arunachal Pradesh, India, ang pagbutas sa kanilang mga ilong at paglalagay dito ng mga nose plugs ay simbolo ng pagiging maganda. Nakuha nila ito mula sa kanilang mga ninuno at naging tradisyon na nga para sa kanila. Kilala ang kababaihan ng Apatani bilang pinakamaganda kumpara sa ibang tribo. Dahil nga dito ay madalas umano silang kinikidnap ng mga kalalakihan ng karatig tribo. Bukod sa nose plugs, ay naglalagay din sila ng tattoo sa kanilang mukha. Mandatory ito para sa kanilang kababaihan kapag ito'y umabot na sa sampung taong gulang. Number seven. Otjize Red Paste. Kung mapapadpad ka sa mga tribal region ng Africa, particular sa Namibia, dito mo makikita ang tribo na kung tawagin ay Himba. Kakaiba ang basihan ng ganda para sa kanila, hindi sa pagiging maputi o maitim, kundi sa pagiging mapula. Pinapahiran nila ang kanilang buong katawan, pati na ang kanilang buhok ng red paste na kung tawagin ay Otjize. Gawa ito sa pinaghalong butter fats at pulang natural clay.
Ginagawa nila ito bilang proteksyon sa napakainit na klima ng disyerto. Ginagamit rin nila ang otjize bilang panglinis ng katawan. Dahil na rin sa kakulangan sa tubig, ay nakakatulong ang otjize para tanggalin ang mga dumi at dead skin sa kanilang katawan. Number six. Neck rings. Ang pagkakaroon ng mahabang leeg naman ay ang major turn-on para sa mga miyembro ng Kayan Tribe, isang tribo na matatagpuan sa border ng Myanmar at Hilagang Thailand. Sa edad na apat hanggang limang taong gulang, nilalagyan nila ng neck rings ang mga kababaihan. Dinadagdagan nila ito taon-taon hanggang sa ma-achieve ang inaasam na haba ng leeg pagdating ng adulthood. The more na marami ang neck rings na nakakabit sa leeg, ay mas malaki rin ang tsansa na ang babae ay makapag-asawa. Sa oras na malagay na ang neck ring sa leeg ng babae, ay wala na itong atrasan. Kung tatanggalin kasi ito, ay maaaring mag-collapse ang huminang neck tissues at muscles. Maaari itong magdulot ng suffocation at ang mas malala ay kamatayan. Number five. Teeth chiseling. Mga babaeng may ngipin na katulad ng pating. Ito naman ang tunay na magaganda para sa Afar tribe ng Ethiopia. Para ma-achieve ito, kinakailangang hasain ang kanilang mga ngipin nang hindi gumagamit ng anesthesia. Imaginein mo na lang kung gaano kasakit ito. Ngunit kailangan nila itong tiisin para makamit ang totoong ganda. Ginagawa ito pagtungtong ng kababaihan sa puberty stage. Number four. Fat Farms. Kung mahilig ka sa mukbang pero gustong mapanatili ang pagiging maganda, panahon na para magpunta ka sa Mauritania. Dito kasi ang pagkakaroon ng makapal na fat sa iyong katawan ay siyang basihan ng pagiging maganda. Oo, ang pagiging mataba ay magsisilbing lisensya mo doon para makapag-asawa. Kaya naman, sa murang edad pa lang ng mga kababaihan ay pinapadala na sila sa mga fat farms. Dito ay sapilitan silang pinapakain ng marami. Aabot sa sixteen thousand calories ang kailangan nilang ubusin araw-araw. Apat na beses itong mas marami kumpara sa kinakain ng isang lalaking bodybuilder. Sapilitan nga ang ginagawang pagpapakain dito. Sa puntong kapag ang babae ay masusukan na, ay pinapakain ulit ito sa kanya. Brutal man kung iisipin, pero desidido din naman silang pagdaanan ito. Number three. Budi Tribe. Para naman ito sa mga lalaking mataba at malaki ang tiyan. Ito ang Budi Tribe na matatagpuan sa Ethiopia. Itinuturing rin nila ang pagiging mataba bilang pinaka-attractive na katangian ng isang lalaki. Sa katunayan, taon-taon ay nagsasagawa sila ng beauty pageant upang malaman kung sino ang pinakamatabang binatang lalaki sa kanilang tribo. Ang bawat kalahok ay ina-isolate sa isang kubo sa loob ng six months upang makaiwas sa kahit anumang physical activities. Pinapainom sila dito ng gatas ng baka na may halong dugo. Kinakailangan nilang uminom nito ng at least two liters per day nang sa gayon ay lumaki ng lumaki ang kanilang tiyan. Sa huli, ang magwawagi sa kompetisyon ay ituturing na bayani at aani ng respeto sa kanyang buong buhay. Siyempre, pag-aagawan siya ng mga kababaihan sa kanilang tribo.
Sana all.
Number two. Scarification. Ito na siguro ang uri ng pagpapaganda na hinding-hindi mo gugustuhing maranasan. Ang pag-uukit ng tribal pattern sa katawan gamit ang patalim ay ikinukonsiderang symbolic para sa ilang tribo sa Afrika. Sa katunayan, para sa nomadic Dinka tribe sa Sudan, ginagawa nila itong compulsory para sa kanilang kabataan. Isa na nga itong ritual para sa kanila at sa mismong proseso ng paglalagay ng peklat, mahigpit na ipinagbabawal ang pag-iyak ng mga kabataan dahil ikinukonsidera itong malaking kahihiyan. Sa paglipas ng panahon, ay unti-unting dinaragdagan ng peklat na siya ngang nakakadagdag sa kanilang pagiging maganda. Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Okay.
Number one. Lotus Feet. Alam mo bang nangyari ang panahon na walang babaeng Chinese ang nakapag-asawa kung hindi ganito ang kanilang paa? Ang tawag dito ay lotus feet at ito ay napaka-attractive para sa mga lalaki. For the sake of beauty, kinakailangang i-bandage ng mga kababaihan ang kanilang mga paa simula five years old hanggang sa kanilang pagtanda. Sa prosesong ito, madideform ng matindi ang kanilang mga paa. Ngunit, kailangan nila itong tiisin upang maabot ang inaasam na beauty standard. Para kasi sa kanila ay pangit ang pagkakaroon ng malaking paa. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pagpapakahulugan sa kagandahan. Kahit na ang ilan ay masasabing kakaiba, importante pa rin na irespeto sila dahil tulad sa atin, meron din silang sariling tradisyon at kultura. A big shout out sa mga taong sumuporta sa aming nakaraang video. Don't forget to like and share at mag-subscribe sa Forbidden Diary.